Gadan ang sarong miyembro kan New People's Army sa nangyaring engkwentro sa Barangay Trece Martires, Casiguran, Sorsogon mag-aalauna nin maagahon kasuodma. Binisto na gadan na si Nino Henera, trenta'y siyete anyos, soltero asin residente kan nasambit na lugar. Na pigtutubodang miyembro kan Kilusang Larangan Guerrilla one Sub-Regional Committee three. Basado sa report kan Casiguran Municipal Police Station, nagkaigwa nin Intel-driven operation ang Call three operatives kan thirty-first Infantry Battalion, ninth Infantry Division sa nasambit na lugar na nauli sa poko mas o menos limang minutong ribayan nin putok asin pagkagadan ni Henera.
Sa namatay po, base doon sa mga na-interview namin kagabi, ayon sa kanila, um, minsan lang daw yung taong yun na namatay, bumabalik sa dyan sa lugar na yan at may tinitirahang kubo. Ngayon, mga three days or two days, aalis na naman siya, mawawala na naman siya ng mga ilang linggo or ilang araw, then babalik na naman.
Narecover man sa encounter scene kan grupo kan Soko ang sarong thirty-eight revolver na kargado nin sarong bala asin twenty pedasong basyo kan five point five six millimeter. Narecover man kan Sorsogon Provincial Explosives asin K nine unit ang duwang pedaso nin improvised electric blasting cap, duwang pedaso nin forty millimeter H E, duwang binoculars, sarong improvised hand grenade asin sarong fragmentation hand grenade M K two. Ipigdara man sa sarong funeral home sa Talisay, Sorsogon City ang bangkay kan N P A para ipasairarom sa paraffin test, postmortem fingerprint asin necropsy examination.
Uh, kaulay ang mga naghihirok doon sa mga doon sa na, na pinangyarihan ng insidente, tangani man kung uh, makatabang asin dai na maghalat na may mga biktima pang iba kung ano pa man na ma- madara sa mga maindatang uh, kalakawan.
Sa presente, padagos man na pighahanap kan otoridad ang duwang pag-iriba ni Henera na nakipagribayan nin putok sa tropa kan gobyerno. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.